Kuhaan mo ngayon buo.
Ayan, good morning. Good morning, narito po tayo ngayon sa lugar ng bahay ng hipag ko upang kunan ng view yung kanilang ipinagagawang bahay. Ito po ay request ng hipag ko na kunan ng video yung kabuuan mula sa labas hanggang sa loob at isend di umano sa kanya. Kaya mga idol, nandito tayo ngayon para kunan ng video. Ayan. Oh, saan hanggat na nandito kami, nakikita mo yung labas ng bahay mo. Una namin kinunan ng labas ng iyong bahay. Yan. Hanggang dito sa may side na ito. Ayan. Ayan ang kabuuan ng bahay mo. Kunan natin sa malayo. Ayun. Tapos lilipat tayo dito sa kabilang side. Kunan natin ang kabuuan. Ayan, nakatambak pa yung mga ibang materyales na
Hirap kaya. Kung nasa bubong ako, wala lang mga
ayan, oh.
Huwag ka nang kumandas masyado. Grabe naman to.
Ayan.
Dito lang eh. Against the light ka dyan eh.
Hindi, hindi to against the light. Ayan, oh. Ayan yung bubong mo. Ito yung side na kabila. Ayan. Okay. Papasok tayo ngayon doon sa loob. At si Joe na ang bahala mag-intro sa iyo.
Ah, si Jera, doon si Jera.
Okay. Go.
Ayan na te, itong bahay mo oh. Ayan, sa bungad. Ayan, ang ganda oh. Nakapantay, nakalevel ka sa lupa. Tapos, ito ang terrace terrace. Ayan oh, nakaduyan nylon.
Ayan.
Sa medyo tindahan gagawin, ayan. Simentado na rin. Ayan, simentado na rin oh. Nakasimento na sa ibaba mo ito.
Tahan sa loob ko.
Simentado na rin. Maganda.
Ulo tindahan, yung kwarto ko, ano, tulog mangga.
Kaya lang, ito, tatambakan pa.
Mababa ang area na yan.
Oo.
Ayan. Medyo mababa, pero
Tatambakan pa. Pero ito, nasimento na oh.
ayan, simentado na yung pangalawang kwarto.
Ayan.
Ayan, oh. Ayan, simentado na siya.
Ayan.
Ito, ayan ang kabuuan. Oh. Yun.
Ito naman yung kabila mong kwarto. Simentado na rin. Ayan oh, pareho. Ang ganda kasi malalaki kwarto eh.
Oo, ayan. Simentado na siya.
Taas mo.
Kulang na lang ng palitada. Ayan, yung kabuuan.
Ayan.
Oh. Nakita mo na.
Ayan.
Oh, ito yung flooring mo sa baba. Wala pang, ano.
Yan. Kunting kimbot na lang, te. Mabubuo mo na yung bahay mo. Ito siya, eh, namasukan bilang katulong to sa Quezon City. Ito ang pinagpaguran niya habang namamasukan siya. Yung sahod niya, pinapadala at pinapagawa sa kanyang asawa kasi mason din ang asawa niya. Yan. Tambakin pa yan, oh. Dalawang hollow block pa ang inaka taas doon sa kwarto. Kaya tatambakan pa siya.
Kuna mo yung bubong.
At saka itong kusina, tatambakan. Dati pa rin itong kusina. Yan. Yan, dati pa rin itong kusina nyo. Hindi pa natatambakan, pero tatambakan pa rin daw to. Yan.
Yan mga idol, no? Iniikot namin yung bahay ng hipag ko sa pamamagitan ng kanyang request. Yan.
Kasi hindi pa siya nakakauwi. Eh, yan, te. Makikita mo naman din. Oh. Ayan, ayan, oh.
Pakita mo yung bubong na color roof.
Yung dating bubong. Ayan ang dating bubong. Nakakaawa tingnan. Ito naman ang bagong bubong ngayon.
Ayan, color roof.
Kusina na lang ang hindi pa nagawa, hindi pa napalitan. Ayan, yan ang dati niyang bubong.
Pero matibay ang bubong niyan dahil metal forming.
Color off na siya. Ang ganda. Ayan.
Kahit bagyuhin na yan.
Konting pagtitiis na lang, te. Sa pagpasok mo bilang namasukan ng katulong, ito ang pinagpaguran mo. Pero tagal din ha. Ilang taon ka na? 3 years ka na o 4 years na hindi ka pa. Simulang pandemic, hindi ka na nakauwi hanggang ngayon.
Baybayin mo itong kusina niya rito sa likod.
Ayan. Ayan. Konti na lang.
O, ito mga idol.
Ito oh. Init na dyan. Ayaw ko na po.
Ayan mga idol. Ito, ang likod ng iyong bahay.
Laki itong bahay ni ate.
Ayan, ang dating poso. Ayun ang mga kapitbahay sa likod. Itong dating area. Oh. Ayan. Nirequest mo na kunan namin ng video ang kabuuan ng iyong bahay. Kaya't ito. Itong parte ng CR mo, may plano silang lakihan at luwagan ito. Para maganda nga naman. Oo, napakaliit eh. Tama din yung sinabi ni Kuning na anak mo na kailangan baguhin yung CR.
Yan. Actually, ang hindi pa masyado nabubuo itong kusina mo. Ayan. Dati pa rin yan. Ganyan. Oh. Pero itong side na to, na dating walang dingding, ayan na. May dingding na siya. Maganda na. Diba? Problema na lang ang bubong. Pero ayon kay Tito Card, color roof din ang gagawin niyang bubong sa area na yan. Pero itong side na to, wala ka ng problema. Ayan o. Okay na? Yan. Iikutin natin ulit palabas. Ito, ang pinakasalas mo. Ha? Medyo tatambakan pa yan. Dahil nga, hindi pa buo tambakan. Ayan, nakatambak pa yung mga gamit. Pero itong magkabilang kwarto, buo na yan. Yung kabuuan ng bubong mo, ayan oh, color roof yan, napakaganda. At matibay yan. Oh. Kahit na anong bagyo dumaan dyan, hindi na yan kayang buwagin dahil yan, metal forming yan, oh. Ayan, oh. Oh, diba? Pasadahan natin yung kabuuan ng bubong mo. Oh, ayan, oh. Diba? Oh. May kukumpara mo sa dati. Oh, ayan, oh. Dapat yan. Color roof yan. Oh, kita mo na. Ngayon, dito, yung kwarto mo, kita mo na yan, dalawa. Dalawang kwarto yan. Tapos, ito yung siding sa labas. Yan, yung dating bintana, binago. Tapos, ito na ngayon, yung pintuan. Ha? Ayan, yung pintuan niya. Palabas. Oh. Ito yung pinakalabas. Oh, lalabas na tayo unti-unti. Ayan. Okay. Kita mo. Ha? Ba? Oh. Ayan, yung pinakalabas. Oh, tirahin natin dito sa labas. Ayan, oh. Color roof yan hanggang labas, oh. Ito yung pinakalabas. Terrace na to, eh. Ayan, oh. Color roof, di ba? Ang ganda. Oh, ayan, oh. Ito yung pinaka-terrace, sabi ni Tito Card. Ito, magiging terrace ninyo pag nabuo to. Ayan. Itong kabuuan terrace. Oh, hindi pa siya nasisimento. Ayan. May alagang manok si Kuning. Yan, oh. Okay? Ha, nakita mo na. Yung kabuuan ng iyong bahay. Babalikan natin yung labas para makita mo yung side. Dito. Ito yung tagiliran. Yung dating tagiliran na may santol. Ayan, pinatay na pala. O, yan yung side. Ha? Pagka ito na-develop ng gusto, ayan o, kabuuan o. O, ayun yung bintana. O, di ba? Yan. O, bueno, mga idol, ha? Pansamantala na kami magpapaalam sa inyo dahil tapos na ang aming video. Ayan.
Ha? Kunan natin ang view. Yan. Ah, paano mga idol ha? Shoutout po muli sa inyo. Oh, saan man kayo naroon, sana nasa mabuti tayong kalagayan. Hanggang sa mga oras na ito, salamat na marami, sinamahan nyo kami sa maikling video ito. O bueno, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ng Uno Online TV Channel. Hanggang sa muli, paalam!